Kahit bata pa ako mga idol, pinili ko talaga tumulong sa pamilya. Alam ko marami nang huhusga sa akin na, na mahirap ganun. Minsan nga mga idol, gusto ko na sumuko lang.
Alam nyo mga idol, ito yung daan dito sa sa mga kabundukan mga idol, oh. Ganyan. Kung hindi yun naranasan yan, yan. Makakaranas lang yan sa mga nakatira sa kabundukan. So, alam nyo ba mga idol na yun, ginagawa natin guys na makatulong sa pamilya. So, alam nyo mga idol, oh, nahihirapan man po ako. Kasi bilang isang panganay sa aming magkakapatid, um, ako po yung inaasahan po sa amin mga idolo. So, mahirap kasi, ay grabe. Gagawin mo talaga lahat guys para wag lang magutom yung mga kapatid mo. Sana ganito yung panganay, no, mag-isip. Ako kasi mga idolo, simula ng bata po ako mga idolo, pinangarap ko na talaga makatulong sa mga kapatid ko po. Kaya nagsisikap ako mga idolo araw-araw na balang araw makakaahon din ako. Sinisipagan ko nga mga idolo araw-araw eh. Alam niyo mga idolo, yung tipong pagod ka na pero lumalaban ka pa din para sa pangarap mo mga idolo. Para makaahon lang kayo sa araw-araw at yung mga kapatid mo ay hindi magutom. Alam niyo mga idolo, wala kayong magkapatid at maliliit pa yung kapatid ko mga idolo. So bilang panganay, ginagawa ko po yung lahat talaga na nakabili kami ng bigas. So mahirap. Yan yung, yan yung paa natin, no. Ganyan yung buhay dito sa bukid mga idolo. Kaya kailangan mo tiyagaan talaga para makaahon ka. So ayun dito mga idolo. So dito tayo naghugas sa may sapa. So makikita niyo yan. Yan oh. So ganito yung buhay guys. At saka marami dito mga tanim. Marami dito tinanim guys oh. Para dito, dito kasi mga idolo sa mga bukid is hindi ka dito magutom. Talaga naman kasi maraming tanim dito. So makikita niyo maraming gulay dyan oh. Grabe. Ganito yung buhay guys sa probinsya. Mahirap, mahirap pero kailangan mo lang lumaban para makaahon ka. Alam niyo ba mga idolo, sobrang pagod na pagod na tayo. Kasi, so yan, lalakad muna tayo dito mga idolo. So kukuha tayo ng gulay. So nakakapagod mga idolo kasi bilang isang panganay sa aming magkapatid, nahirapan na din ako mga idolo. Kasi yung lahat ng bawat nakukuha ko lang sa pagbablog mga idolo is tinutulong ko lang sa pamilya ko. Mahirap kasi Ginawa ko yung lahat, makatulong sa pamilya. Ako na nga yung mga idolo yung nawalan eh. Tapos ako pa yung nagpapaaral sa sarili ko. Pinagsasabay ko yun mga idolo para lang makaahon kami. Siguro mga idolo, minsan gusto ko nang tumigil nga po sa vlog eh. Kasi mahirap. Tapos marami pa sa akin ang husga. Kaya, ngayon, kukuha tayo ng gulay. So, makikita niyan dito mga idol, yung kapaligiran natin dito sa kabundukan. Oh. So, eto guys. Ito yung mga gulay dito. Yan, makikita niyan guys. So, ano bang tawag sa inyo to? Yan, kinukuha yung ubos lang niyan guys. Oh. So, samahan niyo guys kumuha ng gulay dito sa amin. Dito yan guys, ano, kabundukan yan guys. Dito guys, nakita niyo yung kapaligiran dito. Kuha tayo ng gulay ganito guys. Oh. So, lalagay na lang natin sa sapin.
Nyo ba mga idolo? Nahirapan na din ako para sa sarili ko. Kasi yung pinagsasabay mo yung pag-aaral mo tapos magtulong sa pamilya. Nahirapan din ako mga idolo kasi kahit bata pa ako mga idolo, pinili ko talaga tumulong sa pamilya. Alam ko marami nang huhusga sa akin na, na mahirap ganun. Pero kinakaya ko pa rin yung mga idolo para lang maawa ko yung mga kapatid ko. Minsan nga mga idolo, gusto ko na sumuko lang. Parang minsan gusto ko na sumuko sa vlog dahil sobrang hirap yung pinagdaan natin ngayon. Yung bawat nakukuha ko lang mga idolo sa pag-vlog is binibili ko lang po ng bigas sa amin para po hindi magutom yung mga kapatid ko. Mahirap. Kasi bilang panganay mga idolo, ginagawa mo yung lahat para lang para lang hindi sila magutom at makaahon sila sa araw-araw.